Have a nice day, mga langga! Sa araw na to ay samahan nyo kami dito sa aming munting kusina para magluto ng merienda. Kaninang umaga, napakasarap ng gising dahil nanibago kami sa lamig. Ilang buwan din yun ha, na tuwing umaga si Haring Araw yung sumasalubong sa pagising. Ito na nga, mga langga, binalatan na namin yung saging at gawin nga natin tong turon. Sobrang mahinog na ito kaya maasim na kung ilalaga pa natin. Masarap talaga ang turon, i-compare mo dun sa prito lang na saging. Isa din talaga to sa paborito naming merienda kapag meron kaming hinog na saging dito. So ako yung taga-prito at si Boss E naman yung taga-hiwa. Ito yung bonding namin ang magluluto lalo na kapag walang pasok. Yun, natapos na rin namin iprito lahat. Kaya ito, magkakaramelize kami ng sugar para i-coat natin dito sa ating napritong mga turon. Ganito ang ginagawa namin, mga langga. So magkakaramelize muna kami ng sugar, tapos ilalagay natin yung turon. O, diba? Ang sarap-sarap. And finally, meron na kaming merienda for today's video. Tapos meron din po kaming salbaro dyan. And naglaga din po kami ng saging. Pinili ko lang yung medyo mahilaw-hilaw. Kaya ito, nag-prepare na rin kami dito sa taas.
Hi, mga langga! Have a nice day! Happy Easter Sunday po sa lahat. So ayan no, kami dito lang kami mag-family date kasi malayo naman kami sa dagat. So ito, nagluto kami ng saging. Purong saging, mga langga. Meron tayong turon, meron din po kami ditong nilagang saging. Tapos, dito na lang din sila iinom ng kanilang gatas. Tapos kabos ikapi. Let's eat! Oh, kain na. Oh. <laughs> Turon. Sige na.
Tangan na ang
Kain sila pa. Grabe yung turon namin, mga langga. Ano talaga siya, madikit.
Crunchy.
Super sarap talaga ng kain namin dito, mga langga, kasi mahangin, tapos wala nang sasarap pagkasama mo yung buong pamilya. Pakasimple lang yung bonding talaga namin. Ang importante, magkasama kaming lima.
Thank you. Ay, kuha. Lahabot na.
Yeah! Ha? Ha? Tanaw mo dire, tanaw mo dire. Ha?
That rooster crowing 6 a.m. Black rifle coffee, a few good friends, watching the sunrise in a deer stand. Hell yeah, that's my kind of country. Casting a rod out on the lake, ice cold beer, drop tailgates, watching the sunset, fall asleep. Hell yeah, that's my kind of country. Out where the green grass grows, it's just one.